Saksak niya, idol. Tingnan natin kung gumana. Pag gumana yan, pwede. Panalo. Panalo, idol. Gumana, oh. Ay, grabe mga TV, oh. Tinatapon na lang mga idol, oh. Talaga yung ano, yung tambakan nila ng mga ano, yung mga mayayaman. Tinatapon na lang yung mga luma nilang TV. Yan, Sony. Pwedeng pwede pa yan mga idol. Ganda pa niyan, no. Pwedeng pag-ahay sa Pilipinas. Ito mga idol, oh, tinatapon na lang mga speaker, mga ganyan. Bali, tinatapon mga mayayaman dito. Tapos ano, binebenta rin.
Oh, below plates okay na.
Ayan oh, may ano pa, may tinatapon na lang din, oh, may plates pa, oh.
May plates pa. Bilhin ko kaya.
Talaga. Oh, bilhin mo na kaya yan. Maganda rin yan. Mura lang yan pag ano.
Matibay ito, oh.
Oh, pag bilhin mo yan sa ano, sa market, nasa 1 ano, nasa kulang-kulang 2,000 ganun.
Ganito na plates, oh.
Pero pag dito, mga ano lang yan, baka 100 lang ganun, 100 NT. Kaya panalo ka na dyan.
Oh.
Yan, pwedeng pwede.
Bali, ano na to? 8, 2 kilo. 8 kilos na.
May bar ba siya? May bar?
Wala siyang bar eh.
Ah, siyang bar.
Ito lang.
Pwede na rin ah. Plates lang naman yan. Eh, yung bar eh, ano. Yun, oh.
Panalo to, Ken.
Panalo.
Tapos meron pang ano, Ken, oh.
Yan, mayroon din ganyan, oh.
Ha?
Ano bang tawag dyan, idol?
Ano to? Yung fryer, ay, yung fryer ano to eh.
Parang air fryer, no?
Oo. Air fryer.
Tignan mo daw kung gumagana. Isaksak mo doon, oh. Isaksak mo doon, oh. Isaksak mo doon, oh. Pwede isaksak yan. Kunin mo. Yan, susubukan lang namin isaksak dito, idol. Check namin kung gumagana. Ayan, oh, may ano dyan. Outlet. Natago yung outlet nila. Ayan, oh. Ayan, saksak mo. Saksak niya, idol. Tignan natin kung gumana. Pag gumana yan, pwede. Panalo. Panalo, idol. Gumana, oh. Yan mo. Ito. Ito, ito. Ayun, gumana. Gumana, idol, oh.
Gumagana, King.
Gumagana. Tinatapon na lang. Gumana.
Paano to pagganahin?
Ha? Hindi ko lang alam kung paano, pero ano.
Paano to?
Gumana, idol. Air fryer.
Gumagana pa.
Gumagana ka eh. Ano bang patingin? Ay, hindi ata ano. Air fryer ba yan, <laughs> idol? Parang labahan na maliit ah.
Labahan ba to?
<laughs> Labahan na maliit. Ayan o, may LC. Kailangan ng LC. Ay, hindi. Hindi, painit. Hindi pala. Kasi umiinit yan oh, sa baba.
Air fryer nga yan. Air fryer.
Lutuan to.
Ha?
Lutuan.
Lutuan nga, air fryer nga yan. Kasi Chinese po idol yung ano nakalagay. Eh, hindi natin. Ayun oh, nakalagay sa baba pala oh. Ayun, lutuan pala ng tinapay.
Lutuan ng tinapay pala eh.
Parang air fryer siya ng tinapay, maganda rin.
Pakinabangan kaya natin to.
Mapakinabangan yan, gumagana eh. Ewan ko lang oh.
Hindi natin alam paano gamitin.
Oo nga.
Nikon oh, Nikon pa naman oh.
Nico.
Ang gandang klase to.
Nico, parang Nikon. Ibang klase. Tinatapon na lang mga idol eh. Oh, gumagana pa oh. Yan, mga electric fan, mga ganyan, tinatapon na lang mga idol. Yan, papakilo natin kung magkano yung ano. Ayan. Pakilo natin magkano.
9 kilo ting.
Ha?
9 kilo.
9 kilos. Ah, 200 lang.
Daw ting.
200 lang daw pwede na.
Kasi yung isang kilo, ano, yung isang kilo, 50.
Oo. Oo.
50 kasi yung kilo nila eh. Katulad kahapon, yung kawali, isang kilo, 50.
50 yung isang kilo? Oo. 50. Oh, tama, tama.
Ay, 25 lang.
Oo nga.
25 ang kilo yung ganito.
Mm.
Kasi 9 kilo eh.
Pwede na yan ah. Tapos yung air fryer, no?
Oh.
Mura lang din yung air fryer.
Ha?
200, no? 200.
200. Kunin mo.
Sandali. Ah?
Kukunin mo rin.
Air fryer?
Oo.
Sige, pag-isipan natin. Kukunin natin siguro. Air fryer.